Good morning mga idol. Ay po si nanay, may-ari po ng building po namin. Oh. Bali, tetay.
Mamaya tatawag na naman si kuya mo.
<laughs> Ah, si nanay, oh. Para paumpisa ng italis tong pit floor mga idol. Ah, dito po sa kami kinda nanay.
Ah, ano na lang.
Ito po yung taas.
Si L J ko.
Kita po yung ano, ano, Skyway. Ayun mga idol. Oh.
Pag tira pa lang naman.
Bali yung una binakbak eh. Hindi na, hindi dumikit. Ah, si Buddy. Eh, pinatunaw nyo ngayon.
Nag-espalto lang. Parang minute.
Ah, pinsa na natin to.
Una parang ano, kaya kausapin ko na lang sila ano. Mag-akyat na lang sila ng mga ano.
Kunti na lang, oh, di ba?
Ayan na lang oh. Ba, ah, paano natin?
Matira mo na lang nila, ito.
Ah.
Ayan ang mga idol oh. Ali, tinawag ako ni nanay. Umpisa daw yung taas. Ipapumpisa natin sa mga kasama ko rito. Mga idol. Ito yung papaano ko rito. Nagkakabit na ako na idol ng lababo. Ayun mga idol. Mamaya makikita niyo mga idol yan. Meron na yan. Lababo ko na yan. Dala mo na pre yung gamit mo rito pre sa taas pre. Ah, uh, bakit si Pare, patutulungan naman ni Pare Totoy doon sa taas eh. Wala wala titiktikin para ma, ma ano na, may talis. No dry pack lang. Pero kayo muna ni G B doon sa taas.
Pina, ganyan na lang muna.
Oh, diyan. Sa may kwarto. Ah, maghalo ka.
Marami naman yung sako-sako dyan, ha?
Oh, dry pack.
Para magpamuha.
Ang tanong ay ikakabit na tayo doon. Wala. Ha? <laughs> Galing sumayaw ah. Ah, di ba? Umpisa na ito mga idol. Ay mga idol, hanggang sa muli. Good morning pala sa inyo lahat. Ito lang ititira ni Buddy oh. Magtatalis na tayo rito. Sa pinang rooftop. Kita po siya yung ano.
Mami Gudo.
Diyan, diyan sa ano. Diyan oh. Diyan ka na maghalo pre, diyan. Dry pack lang, katulad ng pinahalo mo sa akin sa ano, sa flooring. Kahit dyan lang oh, igigilid na lang yan. Ha? Dito. Ito umpisa na, umpisa na eh. Tsaka na maghalo.